Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong batas na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos, Jr. Nilagdaan ni Pangulong Marcos bilang batas ang Magna Carta of Filipino Seafarers. Nilagdaan ni Pangulong Marcos bilang batas ang Magna Carta of Filipino Seafarers. Maganda ang batas na ito. Pero ang problema kapag nagdemanda ang mga seafarers laban sa mga mandarayang company ay kinakampihan pa ng mga tiwaling labor arbiter at mga commissioners ng NLRC. Ang gaganda ng ating mga batas. Ang problema ay yung mga nagpapatupad ng ating mga batas na mga kurap at tiwali, binabaluktot ang batas, dahil nasusuhulan sila ng mga mandarayang mga company. Ang Republic Act 12021 ay nagsasaad ng mga karapatan at tungkulin ng mga marino at ang mga obligasyon ng mga ahensyang pandagat para sa mga manggagawa sa ibang bansa. Ang mga tuntunin sa pagtatrabaho, akomodasyon, medikal na paggamot, mga pamamaraan ng pagwawakas, pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan, pagpapauwi at muling pagsasama ng mga marino sa ibang bansa at ang emergency na pagliligtas ng mga domestic seafarer ay saklaw din ng panukala. Binanggit ni Marcos ang mga banta sa kaligtasan ng mga manggagawang maritime sa Red Sea, kung saan nagsasagawa ng drone at missile attacks ang mga rebeldeng Houthi na suportado ng Iran sa gitna ng hidwaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang Republic Act 12021 ay nagtatatag ng isang berdeng lane para sa mga marino at nagtataguyod ng edukasyon sa maritime at mga insentibo sa industriya ng dagat. Nakabalangkas din sa Republic Act 12021 ang mga mekanismo para sa isang patas at mabilis na desisyon sa mga sweldo ng mga marino, sahod, mga benepisyo ayon sa batas at mga paghahabol sa kamatayan at kapansanan. Dapat ay pipirmahan ni Marcos ang Republic Act 12021 noong Pebrero taong 2024, ngunit ipinagpaliban ang pagsasabatas ng panukala dahil ito ay isinailalim sa pagsusuri. Humigit kumulang isang kapat ng 1.9 milyong marino sa mundo ay mga Pilipino. Ang pinakamalaking supplier ng mga opisyal at skilled seafarer na nagtatrabaho sa mga barkong pangkalakal ay ang Pilipinas, Russia, Indonesia, China, at India, ayon sa Department of Migrant Workers. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.